Ito po, ang pahayag ng M T R C B tungkol nga dito kay Joey De Leon, yung kanyang joke tungkol sa lubid, na alam natin kung anong or saan niya kinonek yung joke na yon. Ito po ay hindi bago. Mukhang, mukhang totoo yung sinabi ng mga netizens, reaction ng mga netizens na mukhang may problema talaga etong si Joey De Leon. Ito pong ganitong klaseng joke tungkol sa mga kababayan natin na um, may mental health issues, ito po ay nangyari na rin noong twenty sixteen or twenty seventeen. Ganyan, mas matindi po nung time na yon ang joke na yan ni Mister Joey De Leon. Ang sabi niya noon, yung depression daw ay gawa-gawa lang ng mga taong nakakaranas nga na ito. Grabe no? Gawa-gawa lang. Hindi daw totoo kaya wag suportahan. So dumating sa punto ng time na yon na kailangan niyang magbigay ng public apology dahil pati siyempre ang mga nasa gobyerno ay nagsalita na rin at kinundi na nga yung joke na yon ni Mister Joey De Leon. So hindi na natuto ang isang Mister Joey De Leon na ang ibig sabihin, may problema nga talaga siguro ito. Nakikita ng mga netizens, ha, may saltik na talaga siguro daw itong si Mister Joey De Leon. Pero kung pupuntahan natin, kung babalikan natin, ano ba ang reaction ng M T R C B dito? Okay, ang sabi, um, i-review daw yung complaints ng mga netizens. Okay, hindi ba dapat ang i-review nyo ay kung ano yung intent talaga ni Mister Joey De Leon na nangyari na dati? So dapat kahit papano, alam nyo na. Dapat straight to, to, to the point na kayo na bigyang kaparusahan itong ginawang ito ni Mister Joey De Leon. Wala nang review-review sa ganito eh, dahil talaga lang, <laughs> kailangan mo pang i-review yun? Ay matindi ah. Tapos yung kay Vice Ganda, talaga ba? At, at meron kayong ginawang investigation at review doon? Katindi, ito yon. Yung remark na ito ni Mister Joey De Leon ay pinagpipiestahan ngayon syempre ng mga netizens. At uulitin ko, hindi lang po mga It's Showtime fans ang affect- affected dito, ang nagrereklamo, kundi yung mga kababayan natin na nakararanas po ng depression, kahit yung mga kamag-anak nila syempre. Sana lang huwag mangyari kay Mister Joey De Leon na magkaroon siya ng kamag-anak na danasin etong problemang ito, mental health problem at yung depression nga po. The Movie and Television Review and Classification Board will review the complaints against noontime show Eat after mainstay host Joey De Leon was criticized for his remarks about the use of lubid. So, paano kung hindi siya uh, na-criticize? Paano kung hindi yun pinansin ng mga netizens? E di hindi rin makikita ng M T R C B. Talaga bang dependent kayo sa mga, sa mga complaints ng netizens online? Matindi. Hindi ba dapat kayo ay laging nakamonitor at nire-review nyo yung mga live programming na ganito? Do your job. Nakakahiya kayo dyan sa M T R C B po.